Dear Love, sa generation namin ngayon, bihira na lamang makahanap ng relasyon na mayroong tinatawag na stability. Hindi ko alam kung ako ba ang may problema dahil sa mga maling lugar ako pumupunta para humanap o baka naman ay hindi ko pa sigurado ang hinahanap ko. Masasabi ko na may mga pag-ibig na minsan kahit hindi hayag ay klaro naman sa inyong dalawa ang inyong nararamdaman. Maraming mga beses na nasabi mong sobrang saya mo at hindi mo maipaliwanag. Totoong pag-ibig na namamagitan ngunit tago nga lang sa karamihan. Nakilala ko si Aki sa isang coffee shop kung saan ako nagpa-part-time bilang barista. Chinita, maputi, matangkad, at ang lakas ng dating niya. Para bang yung mga nasa Korean novela. Kung kaya naman, hindi ko maiwasan ang pagtitig sa mga mata niya nang inabot ko sa kanya ang order niyang kape. Nilabas niya ang laptop niya at pansin ko ay nag-aaral siya. O may ginagawang project or baka business. May mga ilang beses din kaming nagkakatinginan. Ngunit ako agad ang unang umiiwas sa mga ngiti niya. Marahil ay palakaibigan talaga si Aki. Nang mga bandang hapon ay umorder ulit siya ng kape at may iniabot siya sa aking papel. At nakasulat dito na kung maaari daw ay hingin niya ang number ko kaya naman walang pag-aatubili. Binigay ko agad ito. Sino ba naman ang tatanggi sa ganyang klaseng babae at natawa ako nang siya ay ngumiti sa akin at nagpasalamat na ibinigay ko ang number ko sa kanya. Pagka-uwing pagka-uwi ko sa bahay ay excited ako agad na baka may dumating na text mula kay Aki. Para akong bata na hindi mapakali sa cellphone ko na mayat maya ay inaabangan ko ang kanyang text. Ngunit wala. At dumating ang araw, habang naghahanda ako pa uwi, "Ma'am, sarado na po kami."
Sakto. Tara, samahan mo ako.
Ah, saan po?
Basta. Tara. Ano, free ka ba?
Sige. Walang pag-aatubili akong sumama sa kanya. Pagkatapos kong magpalit ng damit, sinabi niya sa akin na pupuntahan daw niya ako talaga sa coffee shop para yayain lumabas. Yes, sumama naman ako. Nagpunta kami sa isang coffee shop sa may Cubao Expo. Ang ganda ngayon ni Aki. Nagliliwanag ang kanyang balat at ang amo-amo ng kanyang mukha. Hindi ko alam kung bakit nga ba niya ako sinama kahit hindi pa naman niya ako kilala. Niisip ko tuloy kung gaano ba siya kalungkot at kung wala na ba talaga siyang maisama. Inilibre ko siya ng kape at doon ko nakita muli ang maganda niyang ngiti habang sinasabi ang katagang salamat.
Aki ba talaga ang pangalan mo?
Sa coffee shop. Ikaw, Troy ba talaga ang pangalan mo?
Sa coffee shop din.
Sige. Hindi ko aalamin yung totoo mong pangalan. Pero gusto ko na maging totoo tayo sa mga kwento natin.
Okay. Bakit mo ba ako niyaya dito? Wala ka bang ibang mga kaibigan?
Meron naman. Pero gusto kasi kitang maging kaibigan. Okay ba yon?
Oo naman.
At dahil dyan, lagi na kitang aayaing magkape.
O sige ba, basta laging sa free time ko ha. Teka Aki, bakit pala hindi mo ako tinext?
Yun na nga. Nawala ko yung papel kung saan mo sinulat yung number mo. Heto, input mo dito sa phone ko yung number mo para sure na na hindi ko na mawawala, okay?
Sige. Dear Love, nagkapalitan na nga kami ng number ni Aki ng gabing yon. Marami din kaming napagkwentuhan at marami akong nalaman tungkol sa kanya. Iba talaga kapag parehas kayong nakikinig sa mga rants ng isa't isa. Nalaman ko na si Aki ay isang architecture student at hilig daw talaga niya na sa coffee shop mag-aral. Matagal na pala siyang tumatambay sa coffee shop na pinagtatrabahuhan ko. Kaya napansin niya na bago nga lang daw ako panigurado.
Wala talagang pangit na barista, no? Halos lahat kayo. Main visual. Oy, wag lalaki yung ulo.
<laughs> Gusto mo lang ata makalibre ng kape.
Oo, ganito yung gawin mo. Ipagtimpla mo ako ng kape. Tapos, wag mo akong singilin, ha?
So lagi ka talagang puyat.
Oo, puro plates.
Hindi ko maiwasang mapangiti sa tuwing nakatingin sa akin si Aki. Sobrang kulit niya at masiyahin at ang lakas ng charm. Yung tipong hindi mo maiwasan yung karisma na tinataglay niya. Umpisa pa lang alam ko na imposible siyang mapasagot, pero ang iniisip ko na lang na ang mahalaga ay kasama ko siya ngayon. May mga ganitong moments na makita at makasama ko lang si Aki ay masaya na ako, pero damang-dama ko na gustong gusto ako ni Aki. Yun nga lang, ay wala pa din talaga sa isip ko ang sumugal sa relasyon dahil iba pa ang aking priorities sa ngayon. Nagkikita kami ni Aki parati sa coffee shop. Tama nga na doon siya parati tumatambay para mag-aral. Si Aki yung tipo ng babaeng napaka-sponty. Bigla-bigla na lamang niya akong hihilahin at dadalhin kung saan. At ako naman, lalaking kalad ka rin na sama na lang ng sama sa kanya. Ilang beses din kaming nagkikita ni Aki. Hanggang sa isang araw ay may sinabi siya sa akin na siya ko namang ikinagulat.
Sneaky links?
Ha?
Sneaky links tayo.
Hindi ko alam yung ibig mong sabihin, Aki.
<laughs> E di Google mo.
<laughs> Bigla-bigla ko namang binuksan ang cellphone ko at sinearch ko ano ang ibig sabihin nun. Hindi lang ako makapaniwala kay Aki na ganito yung gusto niyang klaseng relasyon. Sigurado ka ba dito, Aki? Kasi ako willing akong kilalanin ka.
Sure ako. Saka, alam mo, hindi pa talaga ako ready sa relationship and at the same time, I don't wanna lose you.
Hindi ba mas hindi mawawala kung ano man yung meron tayo kung official tayo parehas at hindi ganito?
Alam mo, Troy, ang genuine ng happiness ko kapag kasama kita at lalo na, na alam kong tayo lang ding dalawa yung nakakaalam. Walang pressure.
Hindi ko kasi alam yung mga term na ganito, Aki. Hindi ko din alam kung kaya kong gawin ka lang na sneaky link.
So, hindi ka agree?
Hindi naman sa ganun, Aki. Pag-iisipan ko muna. Dear love, hindi ko alam yung mararamdaman ko. Mabigat sa pakiramdam pero nandoon din yung gusto ko na makip si Aki sa buhay ko eh. Sneaky links? Ready ba ako sa ganitong klaseng relasyon? Walang makakaalam kung ano man ang namamagitan sa amin. Wala ding text messages or palitan ng social media accounts. Tanging sa coffee shop lang magkikita pero kahit ganoon pa man ay ang masasabi ko ay ang laki ng tiwala namin sa isa't isa. Masasabi kong sobrang saya ko sa piling ni Aki lalo na kapag kasama ko siya at kausap. Nakakalimutan ko ang mga problema at responsibilidad. Lalo na kapag nakatitig lang ako sa mga maganda niyang ngiti. Sobrang sweet ni Aki sa akin. Dinadalhan niya ako ng pagkain at ang saya lang naming dalawa. Iba ang kapayapaan na ibinibigay sa akin ni Aki sa totoo lang. Masasabi ko na gustong gusto ko siyang makilala pa ng lubusan. Kapag niligawan ko kaya siya balang araw, sagutin niya kaya ako? Kaso hanggang dito na lang ba kami? Wala na ba talagang date to marry sa panahon ngayon? Bakit kaya takot si Aki sa commitment? Aki, napansin ko lang na isang taon na tayong ganito. Gusto ko sanang magpaalam sa'yo kung pwede ba kitang ligawan.
Troy, I thought I made it clear. Huwag mo na akong ligawan. Meron ka namang girlfriend privilege, di ba?
GF privilege? <sighs> Aki, sinong hindi mai-inlove sa'yo sa setup natin? Tingin mo gano'n na lang yun?
Naglalaan ako ng oras sa'yo. Sa tingin mo, walang feelings na mai-involve?
Troy, umpisa pa lang sinabihan na kita na ayaw ko ng commitment.
Aki, isang taon na tayong ganito. Kahit minsan ba wala kang naramdaman sa akin?
Meron. Gustong gusto kita, alam mo yan. It's just that, hindi talaga tayo okay na maging in a relationship.
Ano ako? Pastime mo?
Pastime? Sino nagsabi sa'yo na pastime ka lang?
Ganon yung pinaparamdam mo sa akin ngayon, Aki. Ayaw mo ng commitment pero halos araw-araw mo akong binubulabog sa coffee shop. Ang dami mong mga effort sa akin. Mga bagay na ginagawa mo na hindi simple. Aki, nakaka-full yun. Hindi naman din tayo magkaibigan lang, di ba?
Troy, lahat ng ginagawa ko sa'yo, totoo yun. Gustong gusto kita. Lahat ng ito, mula sa puso ko.
Pero tinatago mo ko.
Ako din naman, di ba? Wala din naman nakakaalam na iba tungkol sa akin. Masaya naman tayo, di ba?
Hanggang kailan?
Tingnan mo. Anong pinagkaiba nito sa isang committed relationship? Parehas din namang may expiration date, di ba? Parehas din na hindi mo alam kung hanggang kailan kayo masaya.
Pero iba yun, Aki. At least yun, may pinanghahawakan ako. May katibayan ako na akin ka.
Hey, Troy. You can love without trying to possess someone.
Hindi ako possessive, Aki. Gusto ko lang ng stability.
1 year pa lang tayo, Troy, na ganito, stability na agad yung nasa isip mo. Okay ka lang? Ni hindi mo nga alam kung anong gusto mong marating sa buhay.
Now it makes sense. Gusto mo ako pero hindi ako yung tipo mong lalaki na kaya mong ipagmalaki sa parents mo.
Troy, ano bang pinagsasabi mo?
I get it. Gusto mo lang yung pakiramdam na kasama mo ko sa tuwing bored, stress, or pagod ka sa acads mo. Ang lakas ng loob mong magsabi na hindi dapat ako possessive pero ikaw, Aki, ang controlling mo.
Stop! Stop!
Ang sakit bang marinig kung anong klaseng tao ka? Nakaka-drain ka, Aki. Pinupuno mo ako ng masasayang alaala pero in the end, pagsawa ka na, stable ka na, bigla mo akong iiwan kasi wala naman akong pinanghahawakan sa'yo.
May point din naman ako, di ba? You have no idea kung anong gagawin mo sa buhay mo.
For now, oo. Pero yung feelings ko sa'yo, totoo yun. At handa ako to do some good out of it. Eh, ikaw, I know na alam mo kung saan ka pupunta pero pagdating sa partner mo, hindi mo alam kung anong gusto mo. Or baka gusto mo lang din ng BF privilege. Ginagawa mo akong pastime, Aki.
Then I think we should stop this.
Mas madali sa'yo na itigil natin yung nasimulan natin kaysa ayusin natin to, ano?
Yes! Malinaw naman kasi ang lahat eh. Pumayag ka na sneaky links lang tayo.
How can you be so heartless, Aki?
And how can you be so selfish, Troy? I'm sorry, but I have to go.
Aki! Aki, sandali!
We better stop this, Troy.
Dear Love, sa likod ng maamong mukha at charm ni Aki, ay nakatago yung pagiging heartless niya. She is really unbelievable. Paano niya kinakayang hindi ma-inlove sa isang taong parati niyang kasama at laging binibigyan ng oras? Bakit hindi naging matapang si Aki pagdating sa commitment? Hindi ko din malaman sa sarili ko kung bakit patuloy ko siyang hinahanap sa bawat coffee shop na pinupuntahan ko. Inaabangan ko kung pupunta ba siya sa pinagtatrabahuhan ko o order ng paborito niyang hazelnut latte. Ngingiti ng matamis sa akin, aabangan ng uwian ko at hihilahin ako kung saan. Magkukwentuhan, magtatawanan, kahit paulit-ulit kong marinig ang mga rants niya. Miss na miss ko na si Aki. Pero mabuti na din at naglakas loob ako na pumayag na tapusin na ang anumang namamagitan sa amin. Dahil panigurado na kung gaano ko kasaya sa isang tagong relasyon, ay hindi maikukumpara sa saya pag dumating na ang tamang tao para sa akin.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>